Ang United Nations Security Council ay may dose-dosenang resolusyon na ang naproduce, kabilang ng pag-impose ng trade and economic sanctions sa North Korea. Pero hindi ito nakapigil sa North Korea na patuloy na makapag-develop ng mas malakas na armas pangdigma. Noon pa man ay mainit ng United States at North Korea sa isa't isa at hindi imposible na ang matagal ng tensyon sa buong Korean Peninsula ay maaring mag-trigger ng military conflict o mauwi sa digmaan. Pag nagkataon, ang senaryo na ito ang magpapakita kung gaano nga ba kalakas at kakompetent ang North Korean Army, kabilang ng kanilang Air Force at Navy at maging ang overall capacity ng buong bansa pag naganap ang isang digmaan. Kung sa papel ay mukhang malakas nga ang militar ng mga North Korean, lalo na sa nababasa natin sa mga pahayagan at napapanood sa pinapalabas ng state media ng North Korea. Kaya ang tanong, ganun din kaya sa realidad? Ngayon ay pag-usapan natin ang capabilities ng militar ng North Korea at limang dahilan kung bakit hindi ito makakatagal kung sakali mang makipagdigma ito sa US. 5. North Korean Navy. Ang barkong pandigma ng North Korea ay sobrang luma na. Ang North Korean Navy ay mayroong 810 na barkong pandigma. Kung iisipin ang bilang, ay malaking banta nga ito. Pero pag aktwal na digmaan ay madali lang itong madudurog. Bakit? Sa dami ng bilang ay okay ito pero sa quality ay hindi na. Dahil ang mga barkong ito ay lumang-luma na pagdating sa konsepto at disenyo. Ang North Korean Navy ay kinoconsider bilang brown water navy na nag-ooperate within the 50 kilometers exclusion zone. Wala itong aircraft carrier or destroyer. Tapos meron lang itong tatlong frigates na wala talagang panama sa napaka-advanced na surface combatants ng US. Lalamunin lang talaga ito. Ang malaking porsyento ng barkong pandigma ng North Korea ay halos puro maliliit lang na patrol vessels. Ang North Korean military ay mayroong 70 submarines at approximately nasa 20 rito ay Romeo class, 40 ang Sango class at 10 naman ang Yono class na submarines. Kaso ang masaklap, ang lahat ng submarines na ito ay gumagamit ng diesel electric propulsion na dinisenyo pa noong 50s o 60s. Kaya lang nitong mag-operate within 50 kilometers ng North Korean coast. Tapos napakaingay pa nito kumpara sa mga modernong submarines. Kaya't napakadali lang itong madetect ng mga US submarines at ng P-8 Poseidon na siguradong ide-deploy ng US sa oras ng conflict. Kaya't ang US ay hindi masyadong nangangamba at siguradong madali lang na ma-neutralize ang barkong pandigma ng North Korea pag nagkataon.
4. Air Force. Ang Air Force ng North Korea ay outdated na sa kahit anong modern day combat. Ang air superiority ang isa sa pinakamahalagang faktor sa kung anong kahinatnan o resulta ng digmaan. Sa ngayon, ang North Korean Air Force ay mayroong 5,000 combat-capable aircraft. Kaso ang lahat ng ito ay third generation pa, at isa lang rito ang fourth generation. Ang MiG-29 ng pinakamodernong air fighter ng North Korea ay approximately 40 lang rito ang nag-ooperate. Ang buong air fleet ng North Korea ay halos may maintenance issue at sagad ng service life nito, kaya't itinatayang 50% lang nitong available pag nagkaroon ng digmaan. Ang air missiles naman na ini-equip sa kanilang air fighters ay sobrang luma na rin ng technology kumpara sa US ngayon. Samantalang ang F-22 at F-35 lang ng US ay mas ahead na ang generation kumpara sa MiG-29 na pinakamodernong air fighters ng North Korea. Kaya't kung magkakaengkwentro ang air forces ng US at North Korea, ay siguradong mahihirapan ng North Korean pilots na madetect at matarget ang kalaban dahil mas mataas ang kayang ilipad ng F-22 at F-35 kumpara sa MiG-29 ng North Korean Air Force. Sa US, bukod sa modernong air fighters, ay mas mahusay ang piloto nito, lalo na pagdating sa mga strategy. Kaya't mas expected na mas mabilis na makukuha ng US ang air superiority sa himpapawid ng North Korea. 3. Armed Forces. Ang mga sundalo ng North Korea ay equipped ng sinaunang sandata at kulang ito sa karanasan. Ang North Korea ay may halos 1.2 million active soldiers at nasa halos 5 million ang reservists. Kaya't itinuturing ito na isa sa pinakamalaking ground force sa buong mundo. Ang troops na ito ay suportado ng 200,000 special soldiers nila, kaso karamihan sa mga troops na ito ay equipped ng outdated weapons mula pa sa Soviet Union era. Ang conventional forces ng North Korea ay talagang humina matapos ang Cold War. Ang mga equipment na gamit nila ngayon ay sobrang luma at kinakapos pa ng supply ng armas. Halimbawa na lang, ang North Korea ay may kakaunti lang na tangke na nakabase pa sa 1970s Soviet T-72 at karamihan ay galing pa sa 1960s era ng T-62. Kaya't kung outdated na armas at mga tangke ang panlalaban sa US, ay madali nga lang talaga silang madurog nito. 2. Resources. Para makatagal sa digmaan ay kinakailangan ng maraming reserba, hindi lang sa mga tao kundi maging sa mga kagamitan. Siyempre hindi lang din sa pagkaubos ng mga balang makakapagpabagsak sa mga kasundaluan, kundi maging sa food supply. Kapag ang North Korean forces ay na-short lang sa supply ng mga bala o ng pagkain, ay siguradong hindi talaga ito makakatagal sa digmaan. Kaya nga sa ginawa pa lang na trade and economic sanctions sa North Korea ay talagang malaki ang epekto nito sa kanilang bansa, lalo na sa food supply.
1. Kaalyadong bansa. Ang North Korea ay halos wala ng kaalyadong bansa. Traditionally, kilala natin na ang China ang pinaka-close ally ng North Korea. Pero alam nyo ba na noon yun? Katunayan, kinondena nga ng China ang latest ICBM or Intercontinental Ballistic Missile ng North Korea. Noon ay matibay talaga ang relasyon ng China at North Korea, pero mula nang umupo si Kim Jong-un sa posisyon bilang Supreme Leader, ay nagsimula nang lumamig ang relasyon ng dalawang bansa. Pero sa trading ay partners pa rin sila magpahanggang ngayon. Ilang beses na ring nagsalita ang China laban sa North Korea na itigil na ang sinasagawang nuclear test at pag-launch ng ballistic missiles nito. Kaya nga itong dahilan kung bakit gusto ng China na ang mamuno kapalit ni Kim Jong-un sa North Korea ay ang kanyang kapatid na si Kim Jong-nam. Sa kasamaang palad, ito'y pinaslang sa Malaysia. Ang Russia naman ay matagal nang bumitiw sa pakikipag-alyansa nito sa North Korea. Kung baga, playing safe na lang ang Russia rito. Ibig sabihin, kung sakaling magkaroon ng conflict, walang maasahang direktang suporta ang North Korea mula sa ibang bansa. Hindi katulad ng US ay mayroon itong direktang suporta mula sa South Korea at Japan at maging sa iba pang karatig bansa. Strategically, ang North Korea ay hindi naman talaga kinakailangan ng technology, resources o anumang allies para makipagdigma, especially laban sa US. Tibay at lakas ng loob talaga meron ngayon sa North Koreans, lalo na at ang tinanim sa mga isipan nila ay sila daw ang pinakamalakas na bansa sa buong mundo.